At nandito na nga ang pinakahihintay nating lahat, ang elimination round para sa Pera
Pera o
Pera o sobre?
o Sobre.
sobre? Kanina, pumili na tayo ng apat na maglalaro sa ating elimination round.
That's right. Kaya simulan na natin ito.
Let's go, Ate Ava! Alright! Ready na ba kayo? Magtatanong kami ng isang bagay na kailangan niyong dugtungan ng sagot.
Random ang pipiliin namin kung sino ang sasagot. Kapag, sorry, nagdighay ako.
<laughs>
Wait lang. Paulit.
Ulit po.
Paulit ako. Random ang pipiliin namin kung sino ang sasagot kapag tinawag namin ang pangalan nyo, it means kayo ang sasagot. Ang sasagot ng mali o sasagot ng isang bagay na naisagot ng iba ay matatanggal na sa round na ito. Ang matitira ang maglalaro sa ating jackpot round na pera o sobre.
Oh, sobre.
Ayan, nakuha po ba?
Okay, Ate Ava. Nagets naman po.
Loud and clear po.
Opo.
Okay.
Kamusta naman po kayo, ate? Ano, ate?
Ano pong name nila? Sorry.
Ate, ano?
Lalapit lang po kami.
Josie.
Nina, Jocelyn,
Nina, Jocelyn,
Okay naman po, kinakabahan lang konti.
Marky, and Lovey.
Marky, and
Ludi.
Lovey.
Luli.
Yan.
Luvi.
<laughs>
Oh my God, I'm so Peter Papa Pika Pika Pugo
<laughs>
I think I need to practice my tongue twister.
Yeah. <laughs> Ayan o.
Ayan, okay. Miss Nina, taga saan po kayo?
Plaridel po, Parulan, Bulacan.
Ah, Bulacan.
Walang Bulacan.
Opo.
Ano po nila? Meron po ba silang trabaho? Housewife?
Nagtitinda po ako sa Rizal Store.
Ay, ang bongga.
Ay.
Pwede po pautang.
Okay po.
Lista raw muna, lista.
<laughs> Sige po, ma'am.
Lista mo na natin dyan. Okay, si Ma'am
Wala pong problema.
Jocelyn.
Jocelyn naman po. Ma'am Jocelyn, kamusta po kayo? Taga saan po kayo?
Dito po sa Calamba.
Calamba. Calamba, Laguna, Miss Jocelyn, tama po ba?
Opo.
Oy. Trabaho po. Ano po ang trabaho, Miss Jocelyn?
Housewife po.
Miss Jocelyn, ano po ang trabaho?
Housewife po.
Housewife. Okay.
Marky.
Kuya Marky, taga saan po kayo?
Yes po. Valenzuela po.
Ano pong trabaho nyo?
Ang lapit pala ni Kuya.
Sa kabilang kanto lang yan.
Sa factory po.
Sorry po? Pakiulit po. Ano pong trabaho?
Factory po.
Factory worker. Okay.
Kuya Lud, what was that? Ludovi? Ludovi. Hi, Ludovi. I'm sorry if I pronounce your name incorrect, Ludovi. So, Ludovi?
Tama po, Lodi B. Lodi B.
Ah, Ludvi. Oh my God, very saucy. Very demure.
Pang States.
Very mindful.
Very mindful.
Very cutesy. Okay, Kuya, ano naman po ang pinagkakaabalahan ninyo?
Truck driver po.
Ah, Grab driver.
Truck driver.
O sakto, pag wala akong driver, tatawagan kita ha. And I'll be there. Ayan. At ilang taon ka na, Kuya? Parang fresh.
26 po.
Bata pa. 26.
26?
Opo, 26.
Ay, bongga! Legal na ito.
<laughs>
Pwede na.
Legal ito, legal. Hindi ako maano. Kuya, may boyfriend ka? Ay, boyfriend!
Boyfriend.
May girlfriend!
Girlfriend. Girlfriend, ate,
Asawa na po.
Akala ko bading.
girlfriend.
<laughs>
Ludovic.
May girlfriend ka, kuya?
May asawa na po.
Asawa.
Ay, delikado.
Asawa.
Okay, back out. <laughs>
Bak, ate, bak.
Ano po trabaho ng asawa niyo, kuya?
Hanap.
Sa housewife lang po.
Saan po?
Housewife lang po.
A housewife. So, wait lang po ha. Miss Nina, Jocelyn, Marky, and Ludovic, ready na po ba kayo sa ating katanungan?
Po.
Yes po.
Ready na po.
Hindi na po.
Okay, loud and clear naman po tayo, no?
Yes po. Yes po.
Opo.
Okay.
Okay. Ang unang tanong ay, ano-ano ang mga bansa sa Asia? Ay, Kuya Marky?
China.
China. Okay, ate, ay, Kuya Ludi? Luvi?
Vietnam.
Jocelyn?
Indonesia.
Nina?
Japan.
Marky?
Thailand.
Ludvi?
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Thank you, Kuya Luvi.
Thank you so much, Kuya Ludwig.
Okay, wag ka pa rin sad, Kuya. Meron ka pa rin pong 1,000 pesos na makukuha mo po sa Genggeng app.
Pesos.
Thank
Yeah.
Ayan, thank you.
you po. Okay.
Okay, tatlo na lang po kayo. Miss Nina, Marky, and Jocelyn. Are you guys ready for the second question?
Round.
Opo.
Okay. Magbigay ng pangalan ng mga sikat na aktres dito sa Pilipinas. Miss Jocelyn.
Heart Evangelista.
Miss Nina.
Sharon Cuneta.
Sir Marky.
Kathryn Bernardo.
Miss Jocelyn.
Marian Rivera.
Miss Nina.
Ann Curtis.
Sir Marky.
Bea Alonzo.
Miss Jocelyn.
Julia Barretto.
Nina.
Maine Mendoza.
Marky.
Claudine Barretto.
Jocelyn.
Sanya Lopez.
Nina.
Bela Padilla.
Marky.
Maja Salvador.
Jocelyn.
Jean Garcia.
Nina.
Bea Alonzo.
Sabi na.
Sagot na po
Nasagot na po iyon, Miss Nina. Pasensya na po. Pero mananalo pa rin po kayo ng 1,000 pesos sa ating Genggeng app.
ng 1,000 pesos. Okay, dalawa na lang. Good luck sa inyo, Marky and Jocelyn. Ito na ang ating third question.
Ano? Ano nakuha?
Ano ang karaniwang tawag sa iyong kasintahan? Marky.
Dapat ba? Hindi mo Judy Ann Santos.
Mahal.
Sayang.
Jocelyn?
Honey. Honey.
Nasagot ni Bea Alonzo.
Marky?
Babe.
Jocelyn?
Judy Ann Santos.
Love.
Marky?
Baby.
Jocelyn?
Babe.
Oh,
Nasabi na.
Oh, nasagot na po.
nasagot na po kanina. Congratulations, Marky!
Congratulations, Kuya Marky.
Ikaw ang ating maglalaro sa ating jackpot round ng pera o
Pera o sobre?
Oh, sobre.
sobre. Ayan.
Thank you, Ate Jocelyn.
Jocelyn, okay lang at may makukuha kang 1,000 pesos.
Yep.
Sa Genggeng app.
Tuloy-tuloy lang ang pamimigay ng saya at papremyo dahil na rin yan sa tulong ng ating mga agenggeng na sponsors.
That's right, Kuya JP. Kaya isang malaking thank you sa Bodega ni Tatay, Bodega Caravan Sale, Bodega Sales Deals at the Third Kings Catering. Isang malaking thank you rin sa Big Brew, Big in Taste, Big in Price at sa ating bagong studio, ang Awakening Studio. Salamat din po kay Pastor Rolando Garcia Jr. sa Awakening Church for this wonderful venue. Thank you po.
Ang bait-bait po namin dahil nandito po kami ngayon. Napakabait namin at nabubulol na po kami sa sobrang bait po namin.
Amen.
Amen. Kaya abangan ang jackpot round sa pagbabalik ng Bigayan Na!
Bigayan Na!
Bigayan Na! Welcome back dito sa Bigayan Na!
Welcome back! Bigayan Na!
Ayan, congratulations, no, kay Marky. Siya ang maglalaro sa ating jackpot round. At syempre, papasukin na natin yan. Walang iba ang ating boss na si Boss Toyo!
Boss Toyo!
Ayan! <laughs> Munti ka na naman tayo dyan. So ayan, nandito na tayo ngayon sa jackpot round ng Pera or Sobre So Aba. Ano nga ba ang ating mechanics para dito sa ating jackpot round dito sa Pera or Sobre?
Yes, boss. Ang jackpot round ng contestant natin ay pipili mula sa sobre na nasa box na meron tayo dito sa studio. Simple lang po, pera o sobre, may chance ka na na manalo ng
130,000
30,000 pesos!
100,000 pesos!
130,000 pesos. Bah, madami-daming ano na yun, labubu.
Oo, no, kada.
<laughs>
Eh, pabili na ng labubu.
Oo, 130.
Labubu mo, Papa. Ayan, oh.
Siyempre, marami-rami nang mabibiling labubu ang 130,000.
Ayan.
Dami talaga yan.
Oo nga.
Para kay Mami Joy.
At saka pag hindi talaga nakukuha ang ating mga price, nag-i-increase po talaga yan na nag-i-increase.
Ayan, oo. Hanggang umabot ng 1 billion pesos!
1 million pesos!
<laughs> Ayan. So, ano pang inaantay natin? Sino ba ang nanalo sa elimination round?
Si Kuya Marky, Papa.
Si Kuya Marky.
Ayan. So, ano pang inaantay natin? Alright. So, pasok ang ating online winner, si Marky. Marky! Kuya Marky, kamusta ka?
Hello po, Boss Toyo.
Kamusta?
Okay naman po.
Taga saan si Kuya Marky?
Taga Valenzuela po.
Oy, Valenzuela, malapit ka lang dito sa aming studio. Saan sa Valenzuela?
Sa Karuhatan po.
Karuhatan. Oh, malapit na malapit lang ang Karuhatan. May asawa si Kuya Marky?
Meron po.
Ilan?
Isa lang po.
Isa lang. Ilan ang anak? May anak?
Opo, dalawa.
Ilang taon na?
13 po saka 8.
13 tsaka 8. Ayan. Anong trabaho ni Kuya Marky? Anong ginagawa sa buhay?
Sa ano po, factory po, operator.
Factory ka? Hindi ka?
Opo.
Factory?
Opo.
Factory work.
Ah, okay.
Factory worker.
So ngayon tao ka muna. Mamaya factory ka.
<laughs>
<laughs>
Paano yun, Besh? Anong factory? Saan factory yun?
The factory operator? Ano ba?
Operator po. Machine operator.
Anong klaseng factory ang pinagtatrabahuan mo?
Pagawaan po ng ano, packaging, mga plastic po.
Paggawa ng mga plastic.
Packaging.
Plastic po.
Plastic! Madaming mga plastic. Sino mga plastic dito, ha?
Dami dyan!
Ah, kayo palang
Sino pa? Sino?
Oh my God, RD ako.
gumagawa. Naku, ayoko na sa'yo.
Hanap. Nako.
Gumagawa ka ng plastic.
Sa factory?
So, hindi na tayo magtatagal. At bibigyan natin ng pagkakataon manalo ng
130,000
30,000
130,000
pesos!
pesos!
pesos! So, ngayon, meron tayong 50,000 views na.
50,000 views.
At live viewers natin. Ilan na ba ang live viewers natin?
Yes! Ayan. 50,000 viewer.
6.4 live viewers. So, ayan. So, meron ka ng pagkakataon makapili ng letra. So, syempre, bago ka pumili, pakita muna natin ang ating mga Geng Geng Girls Dancers. So, punta muna kay Sarah. Ayan, oh. Nakita nyo na. O, pwede ka nang pumili.
Pa.
Letter Y po.
Ha?
Y.
Y. O, so girls, balik na kayo doon. Letter Y. Alright. So, letter Y. Sino kukuha ng letter Y? Lian. Ayan. O, syempre, kailangan magpasiklab si Lian. O, dali mo na yan dito. Ayan, o. Lian Casabal. Isa sa mga Geng Geng Girls. Alright, letter Y ang kanyang napili para simulan natin ang ating tawaran. Kuya Marky, bibigyan agad kita ng 5,000 pesos, pera o sobre!
Pera o sobre?
Sobre po.
Gawin na natin 7,000 pesos, pera or sobre!
Sobre.
Oh.
Ano kuya? O, bibigyan kita lang. Ako parang pakiramdam ko parang may mag-uwi
Yan na yata yan.
Parang,
ngayon ng maganda-gandang pangano sa pamilya.
Oh my God!
wow, exciting!
Kuya!
Alright. Ayan. 7,000 pesos, pera or sobre?
Sobre.
Sobre po.
Sobre.
Sobrang gusto.
Gagawin ko ng 10,000 pesos, pera or sobre?
Pera o sobre?
Sobre po.
Ano ulit, kuya?
Sobre.
Sobre. Sure ka na dyan? Hindi na magbabago ang isip mo.
Nacho.
Sigurado, sigurado ka na dyan, ha? Oh, tignan mo muna, ha? 10,000 pesos! Ang pinagpalit! Oy! Gagawin kong 12,000 pesos, pera or sobre!
Sobre.
Kuya Marky, ikaw ba may problema ka sa buhay?
Wala naman po.
Wala. Ay, wala.
Ipapakasal lang po.
Wala naman pala.
Wala ba?
Mukhang masaya ka naman.
Ipapakasal pala. Pinoproblema ko po yung pampakasal ko.
Ano?
Pinoproblema ko po yung pampakasal ko.
Pampakasal. Ah, walang problema. Ikakasal ko na kayo. Maaari kang pumunta dito ngayon at ako na ang tatayo sa inyong ikakasal ko kayo.
Yeah!
<laughs>
Amen!
Sakto.
Oh, eksaktong-eksakto. Dito tayo sa ating <laughs> bagong studio. Ikakasal ko na kayo. Meron na tayong catering dyan. Meron tayong ano? Meron na tayong reception. Ano? Gusto mo ba ikasal kita?
<laughs>
Asan ang iyong asawa?
Nandito po.
Pakita mo naman. Ano pangalan ni ate?
An po.
Ann. Okay, Ann. Ann, magpakita ka naman. Yan, tabihan mo si Kuya Marky. Ayan, Ann. Yan, tabi kayo, tabi kayo. Ikaw ba, Ann? Ann, may tanong ako sa'yo. Tinatanggap mo ba si Kuya Marky
Ah!
na maging kabiyak mo sa hirap at ginhawa,
Oh! Ah! <laughs>
sa problema, sa kasiyahan, sa lahat ng inyong pagdadaanan sa mga darating na taon? Siya ba ay lubos mong tinatanggap bilang kabiyak at makakasama mo habang buhay? Sagot!
Galit?
Ba't galit pa?
Ganun ako magkasal.
Ay, ba?
Ah, Diyos ko pa.
Nakakatakot.
Sagot, Ann, sagot. Pag hindi ka sumagot, papakasal ko sa iba yan.
Apo.
<laughs>
Ano? Sagot. Ano ang sagot?
Opo. Tatanggap.
Ayan, oh. Ikaw naman, Marky. Ikaw ba, Marky, ay handang ibigay ang buong pagkatao mo kay Ann at sumama at sa hirap at ginhawa, sa saya at kalungkutan, sa tawanan at iyakan, sa mga pagkadapa at pagbangon sa buhay? Tinatanggap mo ba si Ann bilang iyong partner for life? Sagot!
Oo naman po. Opo.
Okay. So ngayon, tinatanggap nyo na, nagpalitan na kayo ng vow sa isa't isa. You may now kiss the bride. Oh! Okay! Kiss, kiss! Kiss!
Kiss sabay hug.
Alam nyo, online kasalan to. Ha? <laughs> Okay. Hintay muna, syempre. Pampabuenas lang, pampabuenas. Okay, Ann, magpakita si Mrs. Mrs.
Kiss na.
Mrs. Ay, okay.
Naiyak.
So, ulitin ko. Alam nyo, pag nagpakasal kayo, ninong ako. Magbo-volunteer akong ninong.
Oh, ha?
Ayan.
Boss Toyo yan, oh.
Ninong Toyo.
Pag kinasal kayo, ay bigyan nyo ako ng invitation. Papadalan ko kayo ng Lucky Me Pansit Canton.
<laughs> Luto, nasa plastic pa.
Luto, luto
At least,
<laughs>
naman.
luto na yon.
Luto, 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 luto.
Tsaka maraming itlog, tsaka chicharon.
Oh my
Mismo, sarap nun.
Di
God!
Oy,
talaga nawala yung chicharon mo, ah.
Paborito ko yun, ha?
hindi nyo alam gaano kasarap ang pansit canton ko, ha, pag nagluto.
Yes, Papa, pero chicharon!
Wow.
Tested na yon.
Diba? Okay, so now, bago tayo magtawaran at Marky, ulitin ko, Miss Ann, you may kiss the bride. Alright. Okay, ayan na, ayan na. Okay, game, game.
Ala,
Gina.
Okay.
Smack lang.
Smack lang.
pakinikilig si Kuya.
Pampabuenas.
Ate Ann, Ate Ann, magpakita ka naman. Yan na. Okay na, eto na ang inyong inihiling na kasal. Kinasal na kayo ni Boss Toyo Tumamen Genggeng. Okay, pwede mo na siyang halikan. Bilisan nyo na. Anong oras na? Overtime na tayo. Iyon.
Oh, kasi.
At dahil dyan, gagawin ko ng 15,000 pesos pera or sobre. Ano na? Ano na, Marky?
Pero na,
Ano na? Ano?
pera na daw po. Pera.
Pera. Sure ka na dyan, ha? At ang pinagpalit, 15,000 pesos! Ulitin ko, 15,000, baka magkamali na naman ako eh.
Oh,
15,000 pesos ang pinili mo, tama ba? Pera? Pera.
pera.
Opo.
Pera ang kanyang pinili, mga madlang audience. So ito na po.
Pera or sobre, ulit tanong! 50,000 pesos! Pera or sobre?
Pera.
Pera! At ang laman ng sobre ay Bokya! Bokya! Ayan, nanalo ka ng 15,000 pesos. Buksan nyo na, buksan nyo na. Nasaan ba ang 130? Ayun oh, katabi, 130,000. Ayan, pakita, pakita nyo lahat.
Oh.
Ayan ang ating mga papremyo. So, Kuya Marky, ano yung masasabi mo? Meron ka po bang sasabihin?
Maraming salamat po. Thank you po, Boss Toyo.
Ayan. Maraming maraming salamat. Ngayon, isa na kayong ganap na mag-asawa dahil sa kapangyarihan ng Genggeng. Kayo ay kinasal na.
Yes!
Ay,
Pwede na kayo.
Congratulations!
congrats!
Thank you po.
Makakakuha na kayo ng GSA.
Ano yun?
Genggeng Cert.
Pa.
Di ba may PSA?
Oo.
Oh, sa akin GSA.
GSA.
Cert, ano yun? Basta no, CENOMAR. Sila married na.
Okay.
So, pumunta kayo sa akin tanggapan at makuha nyo ang inyong certificate.
Oh, okay.
At kayo ay legal ng kasal bilang mga kagenggeng. So yan, next week, ang jackpot prize ay magiging 140,000 pesos!
140,000 pesos!
So maraming maraming salamat sa lahat ng mga sponsors natin, katulad ng Awesome Dental Clinic, ang Three Kings Catering,
Bodega ni Tatay.
Yan.
ang Bodega Cell Caravan, Doc of
Bodega Sales. Dr. Sam of Awesome Smile. At sa Third Kings Catering, isang malaking thank you rin sa ating Big Bro.
Big Brew, Big in Taste, Big in Price. Salamat din po kay Pastor Rolando Garcia Jr.
Sinabi mo ito, tuloy.
sa Awakening Church for this wonderful venue.
Ayan, napaka-banal natin for today. Napakabait po namin. At maraming maraming pa tayong aabangan at hindi pa tapos at ang ating show dahil magbabalik ang Bigayan Na!
Bigayan na!
For the bulol ako for today's episode. Ano ba?